Ngayong araw ay sasama tayo sa Motorcade para sa Motortrade Safety Riding Festival 2023 na gaganapin sa Naga City. Ngayon ay nandito tayo sa Iriga City, 5:30 pa lang ng umaga. May libreng breakfast kaya kumain muna ako. Maya-maya dumating yung vlogger na taga-Bula, si D. Vergara. Pagkatapos kumain ay nagpagas na rin ako at sagot yan ng Motortrade.
Ayan guys, pagasolina muna. Dito sa Petron, San Roque Branch.
Worth 200 pesos. Ayos, di ba? Tapos libre din itong suot naming jersey. Bukod pa doon, may insurance pa lahat ng sumali. Pagkatapos magpagas ay bumalik na kami sa Motortrade San Jose Branch at nandito na ang mga rider na sasama sa motorcade.
Welcome to my guys.
At ayan, bumiyahe na kami from Iriga City papuntang Naga City. Linggo yan kaya wala gaanong sasakyan at maaga pa. Napakasarap pa ng hangin kasi malamig at medyo mahamog pa ang umaga na yan. Chill lang din ang patakbo namin, nasa around 50 to 60 kph lang. At nung malapit na kami sa Naga, tumigil kami para mag-formation. Dapat kasi dalawang linya lang.
So yun guys, nandito na tayo sa Pili. At nagpo-formation na kami dito. Yan po si Boss Mark Motovlog. Siya po yung vlogger na taga Polangui Albay. Nakita ko rin din po dito yung vlogger na si D. Vergara po.
Ano, kanina pa tayo sa Iriga.
Dumating na nga si D. Vergara.
Takis tayo mamaya sa mismong event sa may City Hall ng Naga City.
Shoutout kina Sir Rafi, ang masisipag na marketing ng Motortrade Iriga.
Mga taga-Iriga po, Iriga, delegate, punta na po sa unahan kasi magbibigay ng food sa taga-Iriga Riders.
Ayan na, shoutout kay Motortrade sa pag opportunity maka ano kami dito, maka-join sa riding festival.
So yun guys, meron tayo kasama natin ng mga lady rider dito.
Wow.
Ayan si Ma'am
Ans Rider B. Uy, kilala ka din sa Rosco.
at si
Hello. This is Rider Shout out. Go. Warna. Warna. Di man to lady eh. Lady, lady ka ba? <laughs> Si Ma'am.
So yan, good morning sa inyo lahat. Ride safe palagi.
Matapos ang almost 15 minutes na pahinga ay nag-ready na kami para sa motorcade. At ito na nga, nakarating na kami sa mismong event ng Motortrade.
Nakarating na kami dito sa mismong event at magpa-park lang kami dito sa ilalim ng puno. So yun guys, nakita natin sa Idol Bolips TV dito.
Shout out.
Siya ang nagpapatupad ng kapayapaan.
At ayan, pinutol na ang ribbon at simula na ng masayang safety riding festival ng Motortrade. Sa event na ito, marami kang matututunan tungkol sa pagmumotor, batas trapiko, tamang pag-aalaga ng motor at madami pang iba. Sino ba naman ang hindi sasaya kung ganito kagaganda ang mapapanood mo, di ba? Ang mga nagsisiksihang majorettes ng Naga City Foundation. May mga palaro din dito pero bago mo makuha ang premyo, dapat alam mo ang ibig sabihin ng mga traffic signage na matatamaan mo.
Nanalo tayo ng tumbler. Hi, ma'am. Hi. Thank you, ma'am. Meron na tayo tumbler.
Meron ding shooting game at kahit tanghaling tapat ay game na game ang mga riders. At may nakita akong long hair, parang pamilyar sa akin.
Idol, pa-picture naman. Ay! RossGoTV.
Lagi ako nanonood sa personal. Inspirasyon kita eh. <laughs>
Sabi ko na nga ba, si Idol Ned Adriano.
So yun guys, kasama natin ngayon ang pinaka-idol ko, Sir Ned Adriano. Sir Ned.
So yun, no, nice to meet you, si RossGo. Lagi ko itong pinapanood eh. Sana dumami pa yung mga kagaya mo na ang gaganda ng information na binibigay sa social media. At manood kayo sa mga reviews niya, no? Napakaganda, napaka-effort talaga. Minsan, wala pa dito, nare-review na niya, di ba? Ang galing nito isang to. So, always keep it cool and ride safe always.
Isa si Ned Adriano sa iniidolo ko pagdating sa pagre-review ng mga motor at sigurado kilala nyo na rin siya. At kung may libreng almusal kanina, meron ding libreng tanghalian. May pa-ice cream pa, sakto mainit ang panahon. Halos taon-taon merong ganitong event ang Motortrade. Sobrang nakakatuwa dahil talagang mag-e-enjoy ka at marami kang matututunan dito. Bukod pa doon, may mga information pa ng magagaling na hip-hop dancer dito sa Bicol.
Motorcycle aficionado all the way from Laguna, celebrity vlogger Ned Adriano. Palakpakan po natin.
Kay Ma'am Roxanne sa pag-ensure na mapunta ako dito, no, despite of busy schedule.
Sobrang hangang-hanga talaga ako kay Ned Adriano. Napakasipag kaya deserve niya talaga kung ano ang meron siya ngayon. At kung may libreng almusal at tanghalian, syempre meron ding hapunan. Kaya hindi ka talaga magugutom dito sa Motortrade. Chill na chill na lang nung bandang gabi na dahil may mga banda pa na napakagagaling kumanta. At sobrang saya ko dahil nakapag-uwi pa kami ng tigi-isang helmet ng mga kasama ko.
So yun guys, nandito pa rin tayo sa Motortrade para sa pagdiriwang ng Safety Riding Festival 2023. At tuloy-tuloy ang palaro, merong free band at marami pang iba. Pero kami hindi na namin matatapos hanggang sa paraffle ng motor kasi wala, mag-uwi na rin naman ako ng helmet, ganun din yung mga kasama ko. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood, maraming salamat sa mga sumama at shout out din sa mga nakasama ko sa araw na ito, lalong-lalo na kay Ned Adriano na isa sa iniidolo ko. Maraming salamat sa Motortrade, maraming salamat sa mga lahat ng bumubuo ng Motortrade. Yun lang guys, hanggang sa muli, ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.